Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Abril pito, taong dalawang libo't dalawampu't lima. Habang sumasapit ang araw na ito, mararamdaman mo ang isang banayad na pagbabago sa iyong enerhiya, isang pakiramdam ng kaluwagan na parang ang bigat ng mga nakaraang araw ay unti-unting nababawasan. Ito ay dahil sa pagtatapos ng Mercury retrograde, isang mahalagang yugto kung saan madalas tayong nakakaranas ng kalituhan, pagkaantala, at hindi pagkakaunawaan. Ngayon, sa pagbabalik ng malinaw na komunikasyon at mas maayos na daloy ng enerhiya, binibigyan ka ng pagkakataon upang mas madaling ipahayag ang iyong nararamdaman. Ang mga salita mo ngayon ay may mas matingkad na liwanag, na parang isang ilaw na nagbibigay liwanag sa mga relasyon at sitwasyon sa iyong buhay. Kaya't gamitin mo ang pagkakataong ito upang makipag-usap ng bukas at tapat. Kung may mga hindi pagkakaunawaan noon, ngayon ang tamang panahon upang ayusin ito. Ito rin ay isang magandang panahon upang balikan ang iyong mga nakaraang karanasan at pagnilayan kung paano mo hinayaang ang kawalang interes o pagwawalang bahala ay makaapekto sa iyong mga pananaw at desisyon. Minsan, hindi natin namamalayan na ang ating emosyonal na distansya ay maaaring humadlang sa ating tunay na koneksyon sa ibang tao. Subukang kilalanin ang mga pagkakataon kung saan maaaring naging malamig ka o hindi nagpakita ng sapat na malasakit. Huwag itong tingnan bilang isang pagkakamali kundi bilang isang leksyon na maaari mong gamitin upang mas maging mas maunawain at mas bukas sa pagmamahal at pagpapahalaga sa iyong sarili at sa iba. Ngayon, isang malalim at pribadong paglalakbay ang naghihintay sa iyo, isang pagkakataon upang mas kilalanin ang iyong sarili at tuklasin ang mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Sa pamamagitan ng pagninilay, mas maintindihan mo ang iyong mga damdamin at mapapalakas ang iyong emosyonal na pundasyon. Hindi mo kailangang ipilit ang mga bagay, sa halip, hayaan mong dumaloy ang iyong emosyon at damhin ang mga ito ng buo. Ang kalinawan ng isip ay darating sa tamang oras, basta't ikaw ay magpapahinga at magtitiwala sa proseso ng universo. Ang enerhiya ng araw na ito ay puno ng inspirasyon, lalo na pagdating sa malikhaing aspeto ng iyong buhay.
Huwag mong pigilan ang iyong sarili na ipahayag ang iyong mga ideya at damdamin sa pamamagitan ng sining, pagsusulat, musika, o anumang bagay na nagpapalabas ng iyong emosyon. Ang iyong pagiging likas na mapag-alaga ay hindi lamang nagpapasaya sa iyo, kundi nagdadala rin ng liwanag at sigla sa mga tao sa iyong paligid. Ngayong araw, mararamdaman mo ang tuwa sa pagbibigay ng suporta at pagmamahal sa iba, at sa pagbabahagi ng iyong positibong enerhiya, babalik ito sa iyo ng higit pa. May isang pangarap o hangarin na matagal mo nang pinananabikan na ngayon ay tila nasa bingit ng katuparan. Pakiramdam mo ay unti-unti nang nabubuo ang mga piraso ng puzzle na matagal mo nang sinusubukang pagtagni-tagniin. Ngunit tandaan, mahalaga na manatili kang matyaga at patuloy na kumilos tungo sa iyong mga pangarap. Huwag kang matakot makipag-ugnayan sa iba, ang iyong mga salita ngayon ay may lakas na maaaring makaapekto at magbigay inspirasyon sa iba. Maging bukas sa pakikinig at pagbabahagi ng iyong mga saloobin, sapagkat sa ganitong paraan, mas malaki ang posibilidad na matanggap mo ang tulong at gabay na kinakailangan mo upang maisakatuparan ang iyong mga nais makamit. Huminga ng malalim at damhin ang enerhiya ng araw na ito. Ito ay isang mahalagang pagkakataon para sa paglago, pagtuklas, at pagsasakatuparan ng iyong mga adhikain. Ang universo ay puno ng walang katapusang posibilidad, at ang iyong puso, na likas na puno ng pagmamahal at malasakit, ang siyang gagabay sa iyo patungo sa isang mas maliwanag at mas masaganang hinaharap. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay bughaw, isang kulay na sumasagisag ng katahimikan, katatagan, at malinaw na komunikasyon. Ang pagsusuot o pagkakaroon ng kulay bughaw sa iyong paligid ay makakatulong upang mapanatili ang iyong kalmado at balanse sa gitna ng anumang sitwasyon. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labing isa, at dalawamput lima, mga numero ng espiritualidad, pananampalataya, at personal na paglago. Ang pagsasama ng mga numerong ito sa iyong mga desisyon at kilos ngayong araw ay maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad para sa iyo. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapalakas ng iyong loob. Maaari itong simpleng pagninilay, pagsusulat ng iyong mga plano sa hinaharap, o pakikipag-usap sa isang mahal sa buhay tungkol sa iyong mga pangarap. Ang paggawa ng positibong aksyon, gaano man kaliit, ay may kakayahang lumikha ng malalaking pagbabago sa iyong buhay.
Sa pagtatapos ng araw na ito, isara ang iyong mga mata at pasalamatan ang iyong sarili para sa lahat ng iyong nagawa. Anuman ang kinaharap mong hamon, anuman ang iyong napagdaanan, ikaw ay patuloy na lumalakas at lumalago. Huwag kalimutang pahalagahan ang iyong sarili at ang mga biyayang nasa paligid mo. Habang patuloy kang nagpapakita ng pagmamahal, pasasalamat, at positibong pananaw, lalong dadaloy sa iyo ang kasaganaan at kagalakan sa buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.